Po, piso, first cut. Marami na palang cuts. <laughs> Ngayon lang ho nakapagbukas ng video. Good morning po. <laughs>
Okay, ay. Malaki, malaki.
Yun, oh. Po. Ayan po, ayan, mama. Ayan po, ang lalaki po niya, mga mama.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Uy, uy, uy. Ay, ganda. Ganda ng mga size, oh. It's too late na po. <laughs> Piso po, piso, first cut. Marami na palang cuts. <laughs> Ngayon lang ho nakapagbukas ng video. Good morning po, good morning. Ito po, may <laughs> makulimlim, aaraw, makulimlim. <laughs> Di po namin alam kung ano pagpipilian mo sa dalawa eh. Kukulimlim o araw eh. <laughs> Ang galing po. First cut po, good morning. Mamaya ko na lang po sabihin kung saan nasaan po tayo. Para hindi maligaw. Gaganda ng size, oh. Gaganda po ng size ng nahuhuli ho dito. Gaganda po. Ako, siguradong sigurado po. Eh, maya maya pa, mamaya pa. Ah, huli nila, lalaki. Yun. Ayan na, oh, lalaki. Oh, uy, galing. Ay, naku, makakawala pa. Ang laki ng huli po nilang dalawa, oh. Eh, ano pa lang ho yan?
Yan. Wala puto ah.
Ay, ay, ay! Ay, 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 ay! Galing, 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 galing. Ang galing ng dalawa. Ano? Nasa dito?
Sikat na naman ako.
Puta, si Larry pala to. Saan pa si Larry? Nakita ka na ni boss? Ha?
Kasalanan nyo pa. Lalaki po ng huli ng dalawa. Ang galing oh. Ah, guys. Nga pala oh. Nakalimutan ko pala oh. <laughs> Nandito po tayo sa Bliss po. Sa Bliss. Bliss po to dito. Kailangan po natin magpalipat-lipat para oh, bagong ano, isda, bagong <laughs> lahat na oh, bago. Oh, yan na naman oh, yan na naman oh. Oh, kita nyo, yan oh. Pag dinadaig ako ng dalawang to ah. Pag dinadaig po ako. Ay, bale, alisin ko nga yung salamin ko. Baka kaya nyo ko, ano eh. Oo. Ah, uy! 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 Pupunta! May water lily! Ayan, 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 ayan! Uy! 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 Ayan, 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 ang gaganda ng size talaga dito. Pare-parehas. Ay, oh, mukhang lang tatalon. Ayan po. Aray ko! Aray ko!
Nangagat ba?
Nangagat! Nangagat po yung tilapia. Aray ko! Baon! <laughs> Baon. Ayan. Ganda, ganda. Ang ganda ng mga tip.
Ito.
Totoo nga yung mga tip. Ayan, ayan. Oh, yun pa, nilalagay pa kaya. Saan. Oh. Dalawa po, oy.
Another one.
Nyo.
Ano, pwede na to?
Ayan. Pwede na yan.
Hindi naman tayo kakain eh. Uy!
Ayaw na talaga. <laughs> Ayaw bumalik.
Piso lang na! Yan! Yan! Uy! Ayan! Yan na maganda! Yes, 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 yes! Wow! Ay, ganda. Huwag kang mangangagat. Nangangagat tilapia. Nangangagat. Ang sakit ng tinik nito eh. Bossing naman, nakahu. Papa Ching TV!
May figure.
Please po tayo, please!
Ha, ang hatak napakalakas. Buti pa yung walang hatak, ano?
Yung lubog-lubog lang, no? Pag may hatak, mali talaga.
May na Pagkasabay ata, alam mo naman.
Fish on, fish on, fish on. More fish on. Santambak na fish on. Uy! Papa Ching din, fish on din, oh.
Oh, fish on. Fish on. Maraki, maraki.
Yun, oh.
Ano kung kahapon ka, binabalutan ka namin. Ito pa naman laban na Ginebra.
Eh, kung nandito kayo. Nanalo, boss?
Panalo. Kabawi na. Holto na.
All two?
Yun, malaki pala.
Oo, ito.
Pison! Ay, pison! Oy! Ay!
Another one.
Pison! Pison! Oy! Masaya na kami dito sa pag ganito-ganito. Masarap to. Pag ganito. Ganito lang po, ganito <laughs> lang. Masarap na.
Ang gawin mo.
Ay, paano mo? Yan. Yan.
Maliit lang kasi ito.
Ha?
Maliit lang.
Ang alin?
Ito.
Huli? May huli?
Sabi.
Sa... Oy. Oy. Uy, uy, uy. Yan, yan. Uy, piso po. Aw, wow, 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 wow. Dalawa, wow, dalawa. Dalawa, dalawa. Oh, dalawa, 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 dalawa. Paano ngayon to? Pagtanggal.
Paano po okay na?
Ang galing mo na.
Nakahuli, may matatawa naman eh.
Ang galing mo na mamingwit ngayon. <laughs> Joke lang ah. Joke lang.
Dati, ang galing mo na ngayon. Uy, huli. Uy, lumilipad pa kahit dalawa. Galing na konti. Uy, ano to? Guys, ito po, malalaki na po ito. Malalaki na. Pero, palapalayain po. Malalaki na po ito, malalaki na. Palalayain. Pero kapalit niya malaki. Mamaya-maya po, kapalit niya malaki na. Ah, piso po ulit. Ayan, talagang mga nagliliparan. Ay, ito, pwede na to. Baka, ano, huwag niyo muna ilapag. Yan! Thank you! Ayan po. Piso. Uy, wag kang babara. Atumba. Hindi, nanangalian lang sila kanina. No? Nanangalian lang ang tilapia. Ay, piso po eh. Uy, daming water lily. Ay, yun. Yan, yan, yan. Daming water lily.
Mga 5 kilo lang sa atin.
Ha?
Mga 5 kilo lang.
Ang ito, isa lang, wala na pain. Bitawan po isa.
Oy!
Kita kayo huli doon malaki?
Laki!
Eh? Apat kayo laki, okay tayo ito.
Oh, saan nga? Saan?
Doon,
<laughs> Wala kang duty?
mamayang gabi pa.
Mamaya pa.
Malaki mo.
Guys, hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po ang pagbibideo natin. Dami po kasing water lily, oh. Ayun po. Bilis po. Kaya hindi ho kayo makadiskarte ho. Dami ho ng water lily ho. Ayan ho. Kaya po guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong panonood at pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa mga parating pa ho. Maraming maraming salamat po. God bless po at ingat po tayong lahat. Bye-bye po. Bago po ako umuwi, papakita ko lang po yung mga huli ng mga ito. Ito po si Dudungo, pare natin. Ayan po.
Gaano siya kalaki?
Oh, sige, sige. Papakita daw po, papakita. Oh, galing.
Sa bunganga mo na hinahawakan doon, hindi na sa ano.
Ay, galing po. <laughs> Ayan po. Ayan po. Yan, mamaw. <laughs> Yan po si Dudong. Ayan po. At susunod ko naman po ang ipapakita, Master Jojo. Tingnan ko naman yung sa'yo. Ano natin sa video yung ano. Noy, sandali lang, Noy. Ayan po, pakita po natin. Ayan po. Ayan. Uy. Ayan po. Ayan. Uy, yun, oh. Ayan po. Yung mamaw, yung mamaw.
Ayan na. Ito, ma'am.
Bitbit mo.
Ito, ma'am. Ito, ma'am.
Bitbit mo para makita ang mamaw.
Ayan na.
Ayan, mapakita po yung mamaw.
Ayan. Ayan na.
Ayan po, yung mga mamaw. Ayan po. Ayan po.
Yung isa po, yung tsura.
Ayan po, lalaki po niya, mga mamaw po. Ayan po, si Master Jojo. Master Jojo, shout out ka!
Oy! Shout out po sa mga anglers dyan, ha!